Mong sisilipin. Ayun, ang laki! Sandok na po si Tito Niño na para ibigay po sa aming mga kapitbahay. O, anong ginagawa mo na naman dyan, Tito Niño?
Ito, panguto na naman sa ano, mga pusit.
Pangutos sa pusit.
Hmm, baka sakali na naman.
<laughs> Si Wase, ah, ginagawa po ni Tito Niño eh, si Wasiw. Ayan po yung pang, ano nila sa, ano, tawag nila, ano, Q Q.
Pang-akit. O, Q Q sa iba, sa dito si Wasiw.
Q Q ang tawag sa ibang lugar.
Hmm.
Pero dito po, si Wasiw.
Naubos na kasi yung pakintab ng ano, pakintab ng siwasiw ko. Kaya siguro ayaw nang habulin. Hindi na ganong ano, wala nang ganong kintab.
Mamaya ipakita mo sa kanila yung matapos mo na, ano, panguto sa pusit.
Hmm. Ito. Kaya lang yung kawayan, nandun na sa bangka, iniwan ko.
Di ba?
Yung pae lang pinutol ko.
Yan po inilalagay sa kawayan, tas nilalagyan ng medyo maiksi na, ano no, na maiksing kawayan, tapos nilalagyan ng tinatali sa ano, nylon na ma, medyo maliit-liit.
Hmm. Maiksing kawayan. Hmm. Sobrang arte na ng mga ano ngayon, pusit no ngayon. Hindi katulad noon.
Ah. Mm.
No, nasubukan ko pang ano nung unang-una kong ano, maglaot. Hindi pa yung ano, wala pa yung battery na yan, yung battery na ano.
Oh, ngayon maano na.
Ano yung ginagamit namin? Tawag dito sa ano, sambal, yung ano, yung parol, yung iba kulman. Yung iba naman Aladdin.
Ano, ano? Oh, Aladdin.
Oo.
Yung binubomba, ano.
Oo, binububa nila, inalagyan ng gas.
Tsaka dati po wala pa pong weather.
Oo.
Kaya yung mga lumalaot po dati, eh, madalas pong bumabalik. At pagka nandun po sa laot na, hindi na po nila kaya yung hangin, babalik po sila. Eh ngayon po, magwiwindi po muna sila para kung pwedeng lalaot. Ano, Tito Niño?
Oo. Ang kagandahan ngayon, ano, may cellphone na, makikita mo na sa weather.
Opo.
Titingin ka ng windy.
Para hindi aksaya sa diesel, ano?
Oo. Hindi ka. Nung nakaraan, nung noon, wala pang yung ganyang windy-windy na yan. Ano yan?
Well.
Tatlong beses lumaot si Manong, tatlong beses bumalik. Oo.
<laughs> Puro balik-balik, ano?
Oo. Kasi iba yung hangin dito. Kalmado dito sa loob, pagdating mo dyan sa labas, ano na, mahangin na.
Mm-mm.
Kaya ito lang kagandahan ngayon, may ano, pag mag-download ka ng ano ng windy, doon mo na ano, makikita mo na doon yung
Ay, ngay, dito po ngayon sa Zambales ay season po ang pusit. Pero pag mga anong kwan-buwan mo, yung mga bonito,
ganun din, ngayon din kaya lang ngayon maliliit. Pero ang talagang ano ng mga mga tambakol ganyan, mga tuna na yan.
mm,
Tag-ulan, August, September, mga bare month na yan. Pero may pusit pa yan.
mga to, mga tuna.
Mm.
Ang tanigi, ano, mga January, ano?
Bare month din, umpisa niya, mga September, August, ganyan, August, meron na yan.
Berman.
Hanggang ngayon meron pa naman, kaya lang wala nang ganang nagtatanigi ngayon kasi pag Surtihan lang dyan, di katulad sa pusit. Bihira talagang ano, pag bilang mabardown.
Makahuli. Tsaka mako- makonsumo siya, ano?
Mm.
Ang ano, makonsumo po sa tanigi, bibili ka pa po na yung ano, bangus na katamtaman po yung laki.
Oh. Ang kagandahan lang sa ano, sa pusit,
Yan lang ang kung ano nyo, gagawin gamit.
oo, ito lang. Wala, hindi, hindi na palit ng palit ng pain, hindi yung gawa ng gawa ng pain.
Sa bonito din, ano, ga,
Tapos, pag may pusit ka na, pwede ka na magpain ng pusit sa ano.
pwede na ipamain.
Pusit pa rin ang ipapain mo. Y- yung pusit na yun, maka, pwedeng makakuha ng tuna, yung tatawag ditong bunjing, tsaka blue marlin, ganun.
Pam, oo. Si Tito Niño po, nasubukan po niya na makahuli dati ng ilang kilo yung nahuli mong Blue Mar- Marlin?
Blue marlin. Ano yun? eighty-two kilos, headless na.
Wala nang ano, no?
Oo, wala nang ulo, bituka, palikpik.
Wala nang,
Pero pag hindi, ano yun, headless yun, walang ano.
eh, nasa ninety, ganun.
one hundred meron yun. Kasi yung ulo nun, nasa fifteen kilos, yung bituka pa nun.
Ulo pa lang.
Tapos yung mga palikpik, may sandaan yun.
Iyon naman po, ipan, ano, pa, ah, panahon po ng pandemic, kaya ah, mura naman po yung isang kilo noon nung dito.
Mm.
Eh, kasi po hindi po mailuluwas po yun sa Maynila dahil pandemic nga po.
Oo.
Kaya parang bental, magkano lang yun na ben?
one fifty isang, one fifty isang kilo.
Bali, yun po ay one fifty lang po isang kilo noon.
Mm. Natakot pa nga ako noon. Dalawa pala.
Buntis ako noon kay Ken Ken, ano?
Mm. O, dalawa pala yon. Nag- Nagkataon pang ano yon, mahal na araw yon.
Oo.
Nilautang ko Miyerkules Santo.
Mm.
Kasi yung noon naalala ko yung lolo ko. Lumalaot yan, pero dito lang sa tabi, nagkakawil-kawil sa mga batuhan.
Mm.
Pag ang Miyerkules Santo, parang parang sinasadya niyang lumaot. Pero dapat din na ano yung iba yan, pag Lunes Santo pa lang ayaw na nila maglaot yan.
Na mir. Oo, dali ka ano na.
Oo.
Dahil sa ano,
Pag kasi ang kasabihan nila noon, pag Miyerkules Santo, araw daw ng panghuhuli ng di ba panghuhuli kay Jesus?
Jesucristo.
Oh, parang kasabihan nila na panghuhuli din ng isda.
Ah, ganun pala yun. <laughs> Kasabihan.
Oo, kaya kasabihan nila, natapat nga nakahuli na ako ng ganun, pero natakot din ako. Eh, wala nang ganong bangka doon sa ano.
Ikaw lang.
Meron pa rin pero pa ilan-ilan. Simula noon, di ko na inulit kahit nakahuli ako.
<laughs>
twenty kilos.
Ito po yung itsura po ng pinanguhuli po nila ng pusit. Ito po ilalagay po sa ano, dulo ng kawayan na mas, parang stick lang siya na.
Dulo ng kawayan. Oo.
Parang ganun lang.
Dumating na pala yung ano, yung parcel mo.
Hindi pa.
Dumating na, yan dyan sa may uluhan mo. Oh.
<laughs> Akala ko naman kung anong parcel ang nasabi mo.
Hmm. Ayan oh.
Ano pala. Lutuin mo na raw.
Lutuin mo na at babaunin ko mamaya.
Ayan po daw po yung parcel niya. Ayan po, iluluto ko para may mabaon sila mamaya.
Kala ko tayo makapag ano. Ay, doon nga pala sa ano, may nagre-request ng ating love story.
Nakakapag... Sa ano na lang yon? Sa... Hindi ka nga tumupad sa usapan natin kagabi, natalo ka yung isang maliit. Sana kung tumupad ko sa usapan natin kagabi, di...
Aba, may tira pa naman kayo ah.
Oh. Eh di sana nakwento ko na kagabi.
<laughs>
Kailangan painumin mo ako ng isang...
Ay, yung mga ganong usapan.
Kailangan painumin mo ako ng isang maliit para ano.
Hindi, yung mga ganong usapan, kailangan may nakaharap na ano, ah, kwatro kantos na gin at saka isang ah, daing na pusit na ano, piniritong daing na pusit.
Oo. Hindi naman. Ayoko yan. Maliit lang, hindi ko kaya malaki. Mm-hmm. Oo.
Bara, kasi matagal-tagal pang ano yan eh.
Mm. Oh, mahaba-haba po yun na ano.
Mahaba-habang istoryahan. <laughs>
Istorya namin. Siguro yung mga magtatanong ba kung paano ko napaibig si Tita Saning.
Ah.
Pinilit ko lang po yan.
<laughs>
Tinakot-takot ko lang po yan. Ay, nasabi ko na.
Ayan po si Tito Niño noon, nung bago pa lang kami ni Tito Niño, ay mayroon po siyang pinangako sa akin bago ako sumama sa kanya.
Hmm. Hmm, naniwala ka naman.
Ang pang alam niyo po kung anong pangako niya sa akin. Hindi niya daw po ako mabibigyan ng magandang buhay, pero magandang lahi. <laughs>
Hmm.
Natupad ba ng magandang lahi?
Hmm.
Oo naman, nakita mo naman yung, natupad naman yung magandang lahi at gwapong lahi ah.
Ang gandang lahi ba? Hmm.
Kita mo naman yung mga anak ko. <laughs>
Na, ano?
Ah, hindi naman papalugi eh.
Hmm.
Mga mukha.
Hmm. Yung ama lang ang lugi.
Yung mga <laughs> ah.
Pero nung araw, nung bata-bata pa ako, hindi pa ako lugi.
<laughs>
Kailangan ko na lugi sa kagagawan mo talaga eh.
Ayun po, pag sa ano, ano, may po ako ipapakita sa inyo nung si Tito Niño po ay binata pa.
Wag na.
Huwag na. <laughs>
Hmm. Binulag ng ate mo?
Di, meron pa tayong picture dyan na ano, nung kinasal sila.
Hmm. Gwapo-gwapo ko po sana noon, kaya lang sa nung, nung ano, nung tinakas ko yung si Tita Saning, galit yan si Tita Ago sa akin.
<laughs>
Binulag po ako sa picture.
Sobrang galit na.
Kami, kami nga po palang dalawa dati nung kinasal si Tita Ago at si Tita Saning, kami po pala dalawang magpartner niyan.
Siya yung, ako yung maid of honor, siya naman po yung best man.
Hmm. Parang feeling namin kami na yung kinakasal dati.
<laughs> Pero wala pa, wala pa naman pong ano, wala pang nangyaring <laughs> Ay, ngayon po ay hanggang ngayon eh, ako po ay pinapaamin po ng tito ninyo na ako, siya daw po ay crush ko daw po dati, pero ang totoo po ay hindi.
<laughs> Wala pang nangyayaring ligawan. Pero may crush ka na sa akin dati. Na. Hmm, ayaw mo lang mag-amin.
Dahil po ako ay yabang na yabang po sa kanya, tingin ko po sa kanya ay mayabang po siya, ayun naman pala hindi.
Hmm, aminin mo na. O, ikaw naman ay masungit. Ah, di ba nag-aaway naman talaga tayo dati? Bakit paano ba tayo nagtuloyan?
O kami po ay nag-aaway po talaga kami nung Ano? Oo, oh, nung nasa sa Pransya ka tayo.
Oo. Ba't nasabi mo na? Bukas na lang pagdating ko lumaot.
Ah, bukas na lang uli. <laughs> Sa susunod na kabanata.
Wala na silang aabangan.
<laughs>
<laughs> Oh, pagdating ko na lang, lalaot muna ako.
Susunod na kabanata.
Oo. At dito tayo magkikwentuhan. Kuha naman ako sa maliit.
Oo. Mag- baka maganda-gandang kwentuhan yan pag ano.
Abangan na lang po ninyo yung ano,
Sunod na kabanata. <laughs>
mga nagtatanong. Paano nabuo yung love story namin.
Ah, kung paano na in love ang Mindorenya sa Sambalenyo. Oh. <laughs>
Tomorrow.
Hello guys, welcome back sa aking channel. At for today's vlog ay pupunta uli po kami sa tabing dagat. At dahil po ay lumaot po sina Tito Niño kahapon. Ah, sila Kinkin po ay nauna na po sa tabing dagat. Ako po ay susunod na lang at saka po si Mika. Ayan, nandito na po kami sa tabing dagat. Naghihintay ng mga lumaot. Nay. <laughs> Ay, ikaw sa iyong mga ano, tagahanga. <laughs> At andito na po si na Tito Deo.
Manong intayin dyan na.
Ayun, ang laki! Wow! Bonjing! Yay!
Kwarentahan. Eh, di na sa dyan dyan talaga.
Ito po si ano, Tito Intoy.
Dyan ko.
Siya din po ay may huling bonjing. Yo! Yay! Swerte! Wow!
Yan na! Meron din siya doon?
Isa.
Oo.
Ayan po, bubuhatin na po yung bonjing. Ay, hiningal, hiningal ako.
Tuna! Tuna!
Wow!
Wow!
Buhay natin.
Hey!
Ay, nanay daw, magcha-cha-cha. Ay, naka nakahuli si Manong. Yeah! <laughs> Bali, isa na yung nailabas.
Ayos ah.
Hiningal ako magtakbo.
Mm. O sige, tama na.
Yun, galing.
Ayun, eh, vlog.
Thank you, Lord.
Wala po, sir.
Ah, walang pusit.
Meron yan.
Sige.
Oo, kukunti.
Ah.
Pamigay na lahat ng pusit.
Ay, may pusit. Ayan po, nandyan na rin po si Tito Niño. Okay, ayos yan ah. <laughs> Yan po, binubuhat na po yung bangka ni Tito Intoy. Ayan po si Tito Niño. At ayun po, sisilipin po natin ang huli ni Tito Niño. Wow! Ang laki!
Pusit. Yeah. Uy, mukhang may manggagasgas.
Pag may nahuli daw ang ano dito, nagcha-cha-cha. Yung kanyang pong pusit ay kakaunti lang po.
Dami.
Dalawa din!
Wow!
Tatlo pala! Meron pang isa! Tatlo!
Ayan po yung huli ni Tito Niño. Kakaunti yung pusit niya.
Tayo nga ba yun? Tanga, palikpik yun.
Wow! At ayan po, bubuhatin na po yung bangka ni Tito Niño.
Ay, tatlo? Pamirinda kayo! Ano?
Bili ka na sila.
Wow! Bibigyan na po yung mga nagbuhat.
Tatlo lang daw. Kuha ka na dyan ah.
Well, well.
Wala.
Pakita niyo mo.
Wala ka, Jonathan. Takutan mo siyang marami yan.
Dito muna po nilagay sa gilid ng ano, dagat at para mamaya po ihasangan po.
Ano kaya hindi nyo ngasang nang to?
Yan po yung huli po ni Tito Deo. Ilang kilo yan? thirty-seven daw po. thirty-seven kilos. At ayan po, hasangan na rin po yung huli ni Tito Niño.
Kapuso ya?
Hmm.
Saan yung asang ko? Kunin mo yung asang ko.
Hasangan na rin po yung isa.
Oh, kumsiyang twenty-two, oh.
<laughs>
Isa.
Saan?
Line of three ah. May to no.
May number?
Oo nga no.
May number na, oh, twenty-two kilos, oh.
twenty-two.
twenty-two, tres yung isa, tres.
Ano ito ay? tres. O, taya natin sa waiting.
Pwede ta ka yan na, ano, nagdala ng numero.
<laughs> Oo nga no.
Dos, twenty-two.
twenty-two.
Two, three,
Di pa, di pa.
Two.
two, six eh.
Tayo sa waiting.
Ayan po yung isang bunjing ni Tito Intoy. <laughs>
Malayo.
Ayan po, natanggal na rin po yung isang bituka. At ngayon po, kikiluhin na rin po yung huli ni Tito Niño.
Hindi ta bahala nga taurin.
Shite. Oy, ano, Ikret? Willie.
twenty-eight. Pirong pasilong ko. Pero maganda. Oh, twenty-eight point two.
twenty-eight point two.
Point two. Di ba sa sekto-sekto yan?
Sige ba, daan?
Sabay namin si Kuya. Dito ka nito.
Ayan po yung isang bunjing.
Ay, no na.
Orto.
Oh, forty point seven, forty point eight. Basta sakto-sakto yan.
Dito, dito, dito.
Yung isa pong bunjing eh, forty point eight.
Uwi na dyan, tara!
Dawi kay Manong.
Kainan sa kubo.
Oh, kainan na naman daw sa kubo. Sagot daw ni Manong Intoy.
Bakit mo kan?
Siya daw po ay magpapabilo-bilo. Nong! Papabilo-bilo ka ba ngayon?
Umpisa mo nang bumili ng limang kilo.
<laughs> Bakit ako?
Oo, ikaw.
Mamaya, ano, ikilo yan doon.
Ayan po yung lahat po na nahuli po nila.
Kaya,
Halos hindi na magkasya sa kulong-kulong.
tulak kaya Quezon.
Ito po yung isa. At ayan po, pauwi na rin po kami ngayon.
Opo, ma, opo, Ken.
Pasensya na po at nahilo po yung aking pagkukuha at medyo na-excite pa rin po ako hanggang ngayon. <laughs> Ito po yung huli nila. At ayan po, papasok na po kami dito sa aming looban.
May ano, may pambayad sa shirt ko.
Ngayon po na, ngayon ay nakauwi na po kami dito sa amin. At ayan po si Ken Ken at saka si James, basa na naman. Naligo na naman sa dagat.
Naligo sila sa dagat.
<laughs> Hi ka Ken sa iyong mga tagahanga.
Hello po. Hi!
Ngayon po ililinisan na po namin itong mga bituka ng bunjing. Tsaka po it, yung mga ano, yung atay. Ito po ipagsasama-samahin na lang po na isasangkot siya. Ito po ngayon ay hihiwain na po namin yung mga laman loob ng susay. Ah, bunjing.
Tuna. Tuna ba mo?
Tuna. Tuna. Lalaki po ng atay. Gaano kalalaki ito nong?
Oh, ganyan kahihiwan yan.
Ano na?
Patay yan, hindi nadudurog yan.
Hindi matulog ka. Hindi kaya sila magpapatis. Saan pa kayo mapunta? Hindi, mas lalo na sa malayo yun, kung ano, kahit saan lugar kayo, ano, talaga kayo. Ay, ito ang kaya sabi diba, ano yung pag, ano ko, kaya yung pag, diba, kaso dami nang nagtatanong ng upload ko. Hindi, ano ko naman ito. Sayang ito, sayang yung, ano, malaking views ito, sa, ano, sana. Hindi pwede. Pwede rin. Pwede rin. Sa YouTube pa mapupunta. Hindi pa. Kaya pag may problema na naman, copyright na naman ako. Dahil dun sa, hindi ko naman, ano, parang nakita kami buntot. Nakita kami buntot.
Yung mga ganun pala, wag ka na magano. Yung mga lifestyle, yung mga lifestyle.
Ayan po na, na tapos na po namin hiwa-hiwain itong bituka ng bunjing. Ganito po kadami lahat.
Sa, tat sa tatlong tuna.
Sa tatlong tuna.
A few moments later.
Kaya ako napilitan, may bina...
Wow, magaganda yung tindera.
Oh, siyempre may binata din ako doon.
Kaya dito isa.
Bumili din po siya ng carrots. Ang tito Niño, anong anong luto mo sa ano, binagis? Anong luto mo sa ano ng ano bonjing? Binagis.
Pacham, pacham.
Ah, pacham. <laughs> Yun daw po ay lutong pacham. Pachamba.
May,
Tala, hi ka sa vlog.
may ano kayo? Reno?
Masariwa po yung gulay ngayon dito. Pagka ganitong hapon po eh talaga pong masariwa pa yung mga gulay dahil mga bagong latag na po nila yan.
Ay, may garban kayo? Garban dito.
Ha? Tita Saning.
Tita Saning Vlog. Sauce. Oyster sauce.
Ayan po, kasama po namin si Kinkin at saka si Mika. Ano, hapon na po ito, alas singko na, pero marami, marami pa rin po mabibili ngayon. Tulad itong ano, singkamas. Sariwa pa yung dahon. Tita Saning Vlog.
Walang pamantika.
O, dito naman daw. <laughs> May nakalimutan ng tito Niño, mantika daw pala. Ngayon po kami pauwi na rin po. Nabili, nakabili na po kami ng pangrikado po sa ating ano, lulutuin na atay po ng bonjing. At ayan po, kami po ay maghihiwa-hiwa na rin ng rekado po ng para sa bonjing.
Hmm.
Meron po kaming patatas at saka carrots. At ayan po, iluluto na po ni Tito Niño ang laman loob ng tuna. At yan po ay piprito daw po muna niya yung patatas at saka carrots.
Iprito ko muna itong ano, pagsabay, pagsasabayin ko na. At kasi itong ano, laman loob na ano na din naman ito.
Pagsasabay na po niya yung pagpiprito.
Oo. Nasang, nasangkot, nasangkot na kasi din yung ano, itong laman loob ng ano, tuna.
Isda. Ay, yung ano, laman loob.
Parang style binagis siya, no?
Mm-mm, parang menudo.
Menudo.
Oh, parang menudo siya.
Oh, ang rekado po ng ating recipe ngayon eh, ano, meron po tomato sauce, oyster sauce, at saka garban sauce, rino, tsaka yun, bawang sibuyas, tsaka po siling pula.
Open yan.
Wala daw pong nabili na pork and beans.
Okay na.
Kaya okay lang po na wala.
May hindi pa ito expire.
Garban sauce lang po yung nabili niya.
Ha?
Ayan po yung bituka po ng tuna. Medyo marami-rami din po dahil tatlong tuna po iyan.
May lang, may lang kita nga ito.
May, baka mabag...
Binubuksan na po ni Tito Niño ang garban sauce.
Di mo nababalatan nito.
Ha?
Hindi na.
Hindi, hindi na aabot.
Pag nilagay mo yan ng hindi ganong na, ano, maluluto pa naman siya mamaya, lalambot pa yan.
Oh, madudurog ah.
Oo. Mamaya durog na durog na yung, ano, hilaw pa ito.
Diyan po ay isang malaking talyasi na po yung aming pinaglutuan at hindi po kakasya yung ano. Medyo marami po.
Tatlong ano, tatlong bituka ng tuna.
Oo. Yung dalawa hindi na binutakahan ano.
Oo. Kasi ano, sobrang dami na din naman ito kung ano, kung tinanggalan lahat ng bituka.
At ayan po, igigisa na po ni Tito Niño ang bawang sibuyas. Ayan po, nilagay na rin po ni Tito Niño ang sibuyas. Ayan na, ayan po ay pag natikman nyo ay grabing sarap.
Kailangan to bibihira naman to makahuli ng ganyan.
So, bihira lang.
Hmm.
Naswertehan nyo talaga, ano. Eh, tama pala yung sabi ko kay Ken.
Hmm.
Eh, sabi ko, eh, hawakan yung bunjing na ano, <laughs> yung may nakahuli dito sa atin.
Oh, alat palap.
Oh, at para yung swerte eh, mapunta din sa iyo. At ayan po, nilalagay na rin po ni Tito Niño yung laman loob ng bunjing.
Mikos-mikos na ito. Ayan.
Oh, dami. Ayan po, ihalo-halo na. Meron ng atay.
Wait lang, di pa, di pa, na, di pa pwede yan.
Ano pa ba yun mga, ano yun?
Hmm.
Ano pa nga yung, ano niya?
Doon sa James.
Atay, it, ano, yung pintong tawag sa ano, yung P I, tawag sa ano, P I, sa sambal.
Taga, sambal.
Yung itlog ng ano, itlog ng tuna.
Huwag huwag yung tatabi, meron.
Yung, alam mo, may nakita ko dito sa ano, sa YouTube din.
Oh.
Merong, ano, merong mang sumasadya ng bumili ng, ano, ng, ganito, itlog ng, ano, tuna.
Itlog. Baka ibang isda.
Pero ang nabili niya, Blue Marlin,
Hmm. At ayan po, minimekos-mekos na po ni Tito Niño.
James. Mm-hmm. Mikos-mikos lang yan.
Ayan naman po kanina, iba po namin na hiwa-hiwa eh. Inil, uh, sinangkot siya na po muna namin. Kaya ayan po ay malambot na. Ayan po ay kasama na po yung kapitbahay. At saka doon sa tabing dagat.
Mm.
<laughs>
Mm. Siyempre makakatikim din sila.
Para matikman din nila yung swerte ng Tito Niño.
Mm-hmm.
Ha, ni Tito Deo at saka ni Tito Intoy.
Ha? Yeah. Sinadya lang ito sila. Mm. Hindi man madudurog yan?
Kami naman ay nasunod lang sa matanda.
Mm-hmm.
<laughs>
Hindi lahat ng utos ng matatanda sinusunod. Lagyan na, lagyan na natin ito para mag para magtalab na yung ano, para magtalab na yung lasa.
Siyempre, hindi silang nakakaalam niyan. Eh, babago lang naman ako nag naghiwa-hiwa niyan. Ayan po, nilalagyan na po ni Tito Niño ng oyster sauce.
Lagyan natin tayo ng konting tubig at ano, para mag, ano siya. Kasi, mm, pag siya, dry na dry siya.
Lalo pang lumambot. Ay, masunog yung ilalim.
Mm.
Ah, nilagyan na po ni Tito Niño ng rino.
Mm. Kaya medyo malapot-lapot na yan.
Kaya medyo malapot-lapot na siya.
Mm.
Mm, sandok na po si Tito Niño na para ibigay po sa aming mga
Mm. Tito Jose.
Ito kasi.
kapitbahay. Ayan po daw po ay kay Tito Jose. Kanino pa?
Willie.
Oh, Willie.
Ito Jack.
Paeng.
Paeng.